Wow.
Magandang araw, Madlang people. Ako po si Nathan, 21 years old, ang sporty na chinito ng Manila.
Ang tangkad niya, no?
Oo.
Sporty.
Pero yung Nathan, apelyido niya yan.
Ano na naman ang first name?
Gi.
Ginaytan. Ginaytan sa kay Ginaytan.
Basketball player ka ba, Nathan?
Football po, football.
Ah, football.
Ay, Ryan, football, oh.
Ryan, football siya, po.
Oh, bro.
May mga posisyon ba sa football?
Meron. Libero, setter.
Meron. Yung position sa football.
Anong position?
Striker.
Midfield or left wing.
Oh, midfield tsaka left Oh.
wing.
Ah, goalie, goalie. Wala bang ganun?
Goalie si Ryan. Si Ryan Day.
Wala.
Wa goalie.
Walang goalie.
Naka-goal ka na ba? Hindi pa? Oh, wa goalie ka.
Wa goalie.
Minsan meron.
Meron.
Oh, minsan may goalie. Hindi lagi.
Minsan lang. May tubig sa amin.
Meron ka bang pick up line?
Opo, meron po.
Ibagsak mo niyan.
Julia, si Vice ka ba?
Ay?
Oy.
Bakit?
Kasi, ang ganda mo eh.
Wow!
Wow.
Nathan, si Ayon ka ba?
Bakit?
Di ba hindi? <laughs> Thank you, Nathan.
What's up, madlang people? Ako nga pala si John, 21 years old, ang dreamer architect ng Taytay Rizal.
Wow! Iba din talaga yung anak ni Ogie Alcasid. Sinali mo pa dito.
Yeah.
Thank you, Reg! <laughs> Ate Reg.
Pinayagan
John. John, anong ginagawa mo sa buhay? Nag-aaral
Ako po'y nagtatrabaho bilang junior architect at ako po'y...
Wow.
Junior architect.
Yes. At ako po'y nagsimula na rin pong umarte at kumanta.
Ah, architect na artist pa.
Julia, bowling ball ka ba tapos ako yung pin?
Bakit?
Tumba ako sa'yo eh.
Oh! <laughs> Meron.
Oy, nawala na siya.
Nawala yung ano pa isa? Sige, ano pa isa? Go.
Babawi, babawi. Oh, sige, isa pa.
Julia, si Julia ka ba?
Bakit?
Ba, reto mo naman ako.
Ah, ba, reto mo naman daw siya kay Nathan. Oo, Julia.
Iba talaga.
Thank you, John.
Dami.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Cedi, 22 years old, ang maginoong nature lover ng Antipolo City.
Hi, Cedi! Alam mo, apelyido ni Cedi?
Ano?
Player.
Ang apelyido niya, Munting Prinsipe. <laughs> Si Celia Munting Prinsipe.
Ang pangalan niya, apelyido niya kasi Cedi.
Ano?
Ang pangalan niya AB. AB Cedi.
Eto, abangan niyo si Bong.
Apelido niyan, wow. Cedi, wow!
Maganda ba yun? Maganda ba yun?
Okay ba yun?
Hayaan nyo na. Pabayaan nyo na. Okay na yon.
Meron ka ba? Meron ka ba?
Wala.
Kaya pala pabayaan na kasi wala siya.
Pasungit pa siya.
Okay. So, maraming maraming salamat, Cedi, sa pagpunta mo rito.
Yes po.
Ang dami niyang effort na in-exert para sa araw.
Yes.
Bakit?
Ang hirap kaya i-perfect yung ganyang bangs.
Superman.
Oo.
Kiss me tawag.
Anong Superman? Si Captain Hook. Si Captain Hook ang ano niya, ang idol niya. Anong ginagawa mo sa buhay, Cedi?
Ako po ay tourism student and nag-hosting gig po ako sa mga bar sa BGC and Pasay. Yan po.
Oh.
Host pala siya.
Ha?
Host.
Hosting.
Kala ko ghost.
Hosting.
Ghosting tong luma, yung hosting naman yung bago. Ay, joke lang, joke lang, joke. Ha? Wala daw personal.
Paliwanag na siya eh.
Cedi, may pick-up line ka para kay Julia?
Yes po. Julia, ikaw ba yung missing piece sa puzzle ko?
Bakit?
Kasi sa tingin ko, ikaw na lang yung kulang para mabuo yung mundo ko.
Ah. Grabe naman. Iba rin talaga pag nagsisimula sila, no? Kala mo'y talagang giliw na giliw sa'yo.